Hey! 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 Diba pinipilipit yung ano nito, buntot para tumayo. Ayan guys, oh. Hindi talaga siya makatayo guys, kahit anong gawin ninyo. Ayan, oh. Hey! Hey! Hello guys, good morning po. Welcome back po sa ating channel, Jepoyz Nature and Animal Lovers. So for today's video, ayan, kung mapapansin nyo po, meron na naman po tayong nanghihinang baka. So ngayong umaga, nakita ni Kuya John Lloyd, ayan, nakaandusay yung baka. So ang expect ko po dito, nilamigan, may lagnat at may sipon sa loob ng katawan. So hindi po talaga siya makatayo guys. Kahit anong gawin mo dito, hindi siya makatayo. So ano ang pwede nating igamot dito? May dala po akong Vetracin Gold at saka po DCM. Ito po. Sa issue po ng baka na yan, nagkulangan na po siya ng calcium. Ayan, pang calcium po ito. Intramuscular po, tinuturok to. Tapos Vetracin Gold, ihalo nyo lang po sa isang 1.5 na, ayan, empty bottle. Ubusin nyo po yung isang sachet at ipainom nyo po ito, isumpak nyo po sa bibig niya. So ang gagawin natin ngayon guys, ito, magtuturok tayo ng DCM. So inuulit ko po, kapag ka ganito palang kalaki, 20 ml lang po, wag nyo pong uubusin itong isang bote. Kasi 100 ml po ito. Ang ituturok lang po natin 20 ml. Kapag ka inain naman o bulugan na baka na malaki na, 40 ml po ang iturok ninyo. So ito, ipapakita ko sa inyo talaga guys na hindi talaga siya makatayo. Tingnan nyo guys ha. Hey! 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 Kahit anong gawin nyo po yan, hindi makakatayo yan guys. Kahit, di ba, pinipilipit yung ano nito, buntot para tumayo. Ayan guys, oh. Hindi talaga siya makatayo guys, kahit anong gawin ninyo. Ayan oh. Hey! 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 Nangihina siya guys. Papansin nyo po yan guys, hindi talaga makatayo yan ha. Kahit anong gawin nyo dyan guys. Ayan. Oh. So ang gagawin po natin, magtuturok na po tayo. DCM guys, 20 ml po. Ang pagturok po nito sa apat po na side. Dalawa sa harap tsaka dalawa sa likod. Huwag nyo pong uubusin sa isang part para makaano po yung mga paa niya. Ito na guys. Ang unang turok guys. Dito po ito sa may parting laman. Parting laman guys ha, yung malaman na parte. Intramuscular po ito eh. Yan guys.
Unang turok. Tingnan nyo guys, hindi gumagalaw yung baka. Kung mapapansin nyo po yan. Sa kabila. Inuulit ko po, apat po na turok yung gawin ninyo. Guys. Sa may part po na may laman. Tig 5 ml po kada part. Ito guys. So hindi po tayo, ilapit mo kay John Lloyd. So inuulit ko po, pangalawang beses ko na pong pinakita sa inyo yung panggagamot sa ganitong issue ng baka. So inuulit ko po, hindi po ako veterinaryo, experience lang po ito sa aming pag-aalaga. Disclaimer lang po yan ha, kasi baka sabihin ninyo nagmamagaling po tayo. So nasa inyo po kung susundin nyo po. So ito, experience ko lang po ito guys sa pag-aalaga ng baka. Subok na subok ko na po ito. Ito guys, sa may part po na may laman. Tigas ng ano nyo oh. Isang beses na lang guys. Himasin nyo po muna bago nyo anuin. Pang last guys, naturok. Dito naman sa isang part. Tingnan nyo guys ha, hindi naman gumagalaw yan kahit anong inject mo sa kanya. Tapos na tayo mag-inject guys. At ito naman, susumpak natin itong Vetracin Gold na inalo natin dito sa empty bottle na 1.5. Ganito lang guys. Gawin nyo to. Paubos nyo guys ha. Para makakuha po kayo ng idea guys. Ito, subok na subok ko na po ito guys. Kahit i-ano nyo po yung mga previous video natin, may makikita po kayo na isang ginamot po natin na ganito rin yung issue. Kapag ka hindi makatayo yung baka nyo guys, ito ang gawin ninyo. So kung hindi nyo po alam gawin, tumawag na lang po kayo ng vet para may suggest sila sa maganda sa inyong alagang baka. So ito guys, inuulit ko, experience ko lang po ito ha.
So stop ko po muna dito guys. Ipapakita po natin kung anong oras siya tatayo o araw. Guys, sa video po na ito ipapakita rin natin yung update. Ayan, pauubos ko lang po ito. Plastic bottle po yung gamitin nyo ha, para hindi po mabasag. Kasi delikado kapag kabote. Baka mabasagan yung ano nyo, madelikado sa baka. So ito, empty bottle na plastic. Naubos na guys. Ayan guys ha, kung mapapansin nyo, hindi po talaga makatayo yan, nangihina. Ayan guys, ayan po yung sitwasyon ng baka, hindi po makatayo. So i-update ko na lang po kayo kung anong oras makakatayo yan. Baka ngayong hapon o bukas, i-update ko po kayo. So lalagyan po muna namin ng silong to para ano, hindi siya mainitan. So hanggang dito na lang po muna guys.
A few moments later.
Ayan guys, kinuha na po namin ng blue sacks. Ayan, o lona, para maliliman naman po siya, hindi mainitan. Ganito lang po yung gawin ninyo kapag ka mainit. At siguraduhin nyo po yung pesto niya, hindi nagpuputik. Ayan ha, nilagay po na muna namin sa may ano, sa may tuyo na pwesto hanggang sa makatayo po siya. Ayan guys. Kuha ang pantulos, Kuya John Lloyd, para ano, maano natin, masilungan yung baka. Ayan o. Kung mapapansin nyo guys ha, hindi po talaga makatayo. So abangan nyo po yung update guys kung anong oras makakatayo yan o araw. Ang oras po natin ay 11 AM. Ayan. Hindi ko po alam kung anong oras makakatayo to. Sana mabilis lang siya makasurvive. Kapag tumalab na po yung gamot na yon at yung pinainom natin na Vetracin, kakalma na po yan. Yung Vetracin po kasi vitamins din po yon. At alam nyo naman po, panggamot yon sa sipon. Kahit mga yung mga manok o bibe, kapag sinisipon, binibigyan po ng Vetracin. Ayan. Para matanggal yung sipon niya. Tsaka yung lamig sa loob ng katawan. So stay tuned lang po kayo, i-update ko po kayo guys.
1 hour later.
So ito yung update guys. Nakalipas na po yung isang oras. Wala pa rin ano, pagbabago sa kanya. Ganyan pa rin, nangihina pa rin. Pero may ano na po siya, silungan. Ayan. Alas 12 na po ng tanghali. So magbe-break time po muna kami. Iwan na po muna natin dito kasi safe naman siya dito. Ayan, may ano naman siya, tarapal. Kahit umulan o mainit, may silungan po siya. Ayan siya guys ha. So stay tuned lang po kayo at abang-abangan nyo po yung update dito.
Isang oras po natin ay 2 PM. Pasyalan po natin yung ginamot nating baka. Eto guys, 2 PM na po ng hapon. So papasyalan po natin kung ano na yung update sa kanya. So nakahiga pa rin. Ayan, kung makikita nyo, nakahiga pa rin po siya. Hey, Megos! Shh! Hey! Hey! Megos! Shh! Ah! Huh! Shh! Huh! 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 Shh! Shh! Nakahiga pa rin siya guys. 2 PM na po ng hapon. Huh! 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 Pagka nagugulat-gulat ng ganyan yung baka, gusto nang tumayo eh. Huh! Huh! Shh! Huh! Ah! Huh! Shh! Huh! Shh! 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 Pansin nyo ba guys? Oh, ayaw pa makatayo.
2,000 years later.
Tumayo na siya guys. Oh, tumayo na. Ayan, kakatayo lang guys. Oh, effective po yung ginawa natin guys. Ang oras ay 3 PM. Papasukin ko na siya dito. Nakakatuwa naman guys, effective yung ginawa natin. Shh! Huh! Huh! Pasok ka doon. Ayan guys, nakita nyo naman, kakatayo lang. Papasukin ko siya dito para hindi maging delikado yung ano niya, lagay niya. Ayan na oh. Ayan na guys, yung ginamot natin. Oh. Kita nyo ba guys? Huh. Hey. Nakatayo din siya. Salamat Lord. At nakatayo na po yung ginamot naming baka. Ayan. Oh, diyan ka muna sa kulungan. Pasok ka doon. Pasok ka doon. Pasok ka sa kulungan mo. Pasok. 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 So ayan guys. Ganyan lang po yung gawin ninyo. Panoorin nyo po yung video mula umpisa hanggang dulo, kung ano po yung ginawa ko. Nakita nyo naman kanina hindi talaga makatayo yan. Ayun po yung silungan niya oh. Binigyan namin ng pagkain. Ngayon 3 PM nakatayo siya. Mula nung 11 ginamot natin. Ayan. Oh, 3 PM nakatayo na siya guys. Di ba? Oh. Effective po yung ginawa natin. Guys, binigyan ko po siya ng pagkain. Tingnan nyo. So, payat po siya kaya mahina sa lamig. Kaya nangyari sa kanya yan, di siya makatayo. So, effective po yung ginamot natin, yung DCM, tsaka yung pagpapainom ng Vetracin. So, ganun lang po yung gawin ninyo guys. Siguradong tatayo po yung baka nyo. Ayan po.
Hanggang dito na lang po ang ating vlog about po sa panggagamot natin sa hindi makatayong baka. So panoorin nyo po hanggang dulo guys, sigurado pong meron kayong makukuhang idea. At kung meron po kayong natutunan, huwag naman po sanang kalimutan na mag-like at mag-subscribe. Paki din po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago pong upload na video. Sa mga bago pong napadaan sa channel na to, Jepoyz Nature and Animal Lovers, please like and subscribe. So hanggang dito na lang po. Bye-bye!